Magandang araw, welcome back sa Pangkabuhayan T V. So it's a sad news sa lahat ng ating mga Smart Subdealers nationwide. So kung matatandaan ninyo, simula noong katapusan ng Disyembre, particular nung ano, nung uh, I think twenty-four, nag-umpisa po tayong nagka-problema sa ating system sa Smart with regards to loading ano natin, business. So mula noon hanggang ngayon ay hindi pa rin naayos. In fact, mas lalong lumala. Bakit nagkaganito po ang system ni Smart ngayon? Sa buong twenty twenty-four, uh, wala naman tayong na-experience na problema. Uh, maliban na lang noong twenty twenty-three na middle of the year, mayroon po tayong problema tungkol po sa server ng uh, ating loading system. Pero after several days na agapan naman agad at bumalik tayo sa normal. Pero noong itong twenty twenty-four, buong taon, hindi tayo naka-experience ng problema. Uh, pero nung uh, patapos na, doon lumabas ang problema. So, hindi ito problema sa system natin. Linawin ko lang, hindi ito problema sa system natin. Problema ito sa Smart Network mismo. Alam niyo kung bakit? Ano ba ang nangyari sa Smart ngayon? So, ang nangyari po ngayong twenty twenty-five, ang Smart po ay nagiging tagging system na. So, kagaya na siya sa Globe. So, ang Globe din, di ba? Uh, hindi tayo makakapag-load kung saan-saan. Pero sa Smart, pwede. Noon yun. Pero ngayon, hindi na. Nagbago ang system ni Smart. Ginaya niya si Globe. So, ngayon, ang ginawa niya, ang pwede lang nating maloadan ay yung nakatag sa ating dealer. Yung dealer kung saan, yun yung talagang mother SIM na ginagamit natin, doon natin kinukuha ang mga uh, sub-dealer. At kayo yun. Kayo yun ang uh, parang uh, under sa mother SIM ng uh, ating supplier. So ano ba yung uh, nangyari ngayon? So paano tayo parang parang paano na? Paano na ang mangyayari sa atin? So ang gawin natin, syempre, hindi tayo sumalungat. Kailangan natin sumunod. Follow with the flow. So sasabayan natin ang tagging system ng Smart. Sa kasalukuyan, kung hindi natin gagawin ito, maaaring mawawalan tayo ng negosyo. Oo. So, wala na.
Stop na tayo sa pagloading business. Pero kung napamahal nyo na, gaya sa amin, ako po ay nag-, nagiging retailer noong two thousand five at nagiging dealer noong two thousand seven at gumamit ng system noong twenty eighteen. Itong system natin ngayon ha, twenty eighteen ko pa ito ginamit. Matagal-tagal na. Kaya kilalang kilala ko na po ang ating supplier at yun na nga, kahapon po, uh, i-ano ko lang ha, magbigay lang ako ng uh, konting idea. Kahapon nagkausap kami at yun na nga, tinatanong ko siya ano na mangyayari sa atin na ganito na ang nangyari sa Smart. Oo. Akala namin dati din, nung, kasi si Globe dati, ano din yan, open din yan. Pero nag, nagiging tagging siya. Akala namin mahinto na yung business, pero nagtuloy-tuloy pa rin. O, nagtuloy-tuloy pa rin. So, ganito din ang gagawin natin sa Smart. Tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang business. So, si supplier, mayroon po siyang ano, uh, dalawang uri ng dealer. Yun yung mga ginagamit ninyo, ginagamit natin. So, ano ba yung dalawang dealer na yun? Yung una, open dealer. Yung open dealer, yun yung nakakaload sa lahat ng mga Smart retailer nationwide. At alam nyo ba na halos kasabayan ng ating supplier ay huminto na sa pag, ano, pag, uh, serve ng kali-, kanilang system dahil po sa nangyaring ito. Kung matatandaan ninyo, mayroon tayong tinatawag dati na system number two. Si system number two ay hindi na po nag-supply ng nationwide. Nag-focus na lang siya sa probinsya niya. Kasi uh, na-block po yung ano niya, na-block po yung uh, dealer SIM niya. At ngayon po ay mayroon pong nakalagay na uh, parang pondo kung sakaling <laughs> gagawa na naman siya na lalabas po sa kanyang probinsya, ay kakainin po yung pondo niya. Naka, anong tawag nun na nakalimutan ko? Mayroon tawag doon eh. Uh, kaya nawala po yung system number two. Si supplier natin ngayon, mayroon po siyang apat na open dealer. Apat na open dealer na ngayon po, or dati, noong twenty twenty-four, twenty twenty-three pa atras, nasa one million po ang limit noon every day. So, sa apat na open dealer, so nasa four million. So, kayang-kaya po niyang supplyan lahat ng sub-dealers niya. Kaya hindi tayo naglilimit, di ba? Pero bakit napapansin ninyo, simula nung uh, December twenty-four, mayroon na tayong natatanggap na limit alert? Dahil po si Smart ay nagpapalabas ng bagong batas ba? Batas ba tawag nun? <laughs> Bagong terms and condition na ang open dealer po ay one hundred thousand na lang ang limit nito per day. So, imagine ninyo, from four million, magiging four hundred thousand kasi four, ah, apat yan eh. So, four hundred na lang. So, wala pang ilang minuto, limit na naman. Yun po yung isang uri ng dealer ni supplier. Pangalawang dealer niya ay yung tagging. Mayroon na po tayong mga sub-dealer sa tagging. At yung mga naluludan ninyo noong after twenty-four or naluludan ninyo after, uh, January one. Palagay na lang natin ha, sa January one. Yung mga retailer na naluludan ninyo noong, uh, January one, possible na nakatag na yon doon sa dealer ni supplier. Kung napapansin ninyo, nung nag-load tayo ng mga nakaraan, di ba? Pag nag-request tayo ng load, ang lalabas, anong, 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 uh, reply ng system? Ang reply ng system ganito, di ba? Uh, nag-load ang system para kay zero one two three four five six seven. Then, subalit hindi nag-confirm ang network. Please stand by para sa confirmation. Then, mayat maya, pag check balance mo, nasa frozen na. Then, pag katapos ng frozen, mayroon na namang matatanggap tayong failed to load, cellphone number or retailer number, load wallet has been reverted. Di ba? Mayroong ganyan? Dahil po yan, yung mga retailer na yon ay hindi maluludan ni tagging dealer. Kasi nakatag po siya sa ibang dealer. Ang kagandahan nitong tagging dealer, unlimited po. At ang bilis po ng loading niya. Ang bilis ng loading. Mayroon akong isang retailer, sariling retailer ko. Niloadan ko siya sa system one. Hindi na siya maluludan. Ilang beses ko na siya niluludan, hindi talaga maluludan. Kahit na naka-open system. So, naka-ano pala siya. Kahapon ko lang nalalaman kasi sinabi ng uh, supplier na baka naka, ano na yun, naka-tag na yun sa system number three. Kaya, while talking to him, nag-try ako mag-load at yun na nga, wala pang isang minuto, nag-respond na or nag, uh, confirm na yung, ano, yung system at loaded yung ni-request ko. So, doon ko pa lang na napansin na naludan ko pa, na, naludan ko pala yung, ano, yung retailer na yun after, uh, January one. Kaya hindi na siya pwede doon sa uh, system one. So, ang plano ni supplier, lahat ng mga nasa system one ay ililipat sa system three. Kasi ang system two, wala na yun eh. Nag-focus na siya. Ibang ano kasi yun, ibang supplier. Sis-, lilipat sa system three. Lahat ng mga retailer ninyo, loadan ninyo. Kung maluludan ninyo yan, At least fifty, uh, fifty pesos ang i-try nyo pong i-load. Uh, as per the, uh, as per our supplier, five times sa buong araw, di ba? Ano, uh, mag-request ka ng uh, uh, load wallet. Ang um, ilagay mo lang na amount is fifty pesos. Then, di ba, mayroong uh, mag-reply yun siya. Yun na nga, uh, yung binasa ko kanina, binasa ko kanina yung nag-load ang system. Subali, uh, oh, oh, subalit hindi nag-confirm. Then, then ano na naman, mag-frozen siya, tapos mag-revert. Ulitin mo uli. Tapos five times na ganun, pag hindi pa rin siya nag-load, ang sabi ni supplier, ibig sabihin nun, nakatag na yan sa ibang dealer. At hindi na talaga yan maluludan natin. So, problema, pero may advantage din. Kasi magiging, pag naloadan mo siya, magiging sa'yo na yan for life. Yun yung uh, sabi ni uh, supplier. For life na yan. So, paano yan? Kung ang iyong, ah, ito na yung sinabi ko, itag natin sa system number three. So, lahat ng mga nasa system one, ililipat sa system three para sa, galing sa open dealer, di ba? Ang system one, open dealer kasi yan. Pero ngayon, hindi na tayo makaka-load ng uh, basta-basta. Pwera na lang kung hindi agad na, na, na limit yung, imagine niyo, four hundred thousand lang sa isang araw. Eh, ilan kayo? Ang dami ninyo. So, ang ano na lang ang solusyon, lipat talaga tayo sa tagging dealer. So, nag-advance po akong magsalita. Mag-load ng at least fifty para sa para subukang itag sa system number three. Five times itry. If hindi naluludan, proceed tayo sa next step. Ang hindi matag, ito na, ang hindi matag talaga at nakatag na yan sa ibang dealer, ang solusyon po dyan ay magpalit ng SIM. Magpalit tayo ng SIM. Sa kasalukuyan, as per our supplier na kinausap ko, ay pumayag po siya na ang ating uh, Smart Retailer SIM ay nagkakahalaga lang po para sa mga subdealers. Para sa mga subdealers lang ito ng two hundred pesos bawat isa plus shipping fee. So ang shipping fee, depende po yan sa inyong location, uh, Luzon, Visayas, Mindanao. So siyempre, uh, the, the near kayo sa amin, uh, mas mababa, pero pinakamalaki na yung ano, pinakamalaki na yung one hundred fifty, one hundred fifty na shipping fee. Pinakamalaki na yon. So yan po ang gagawin.
Kasi ako, dito sa amin, alam niyo ba guys, halos lahat ng aming retailer sa kasalukuyan, nasa more than five thousand ang aming, uh, based on our record, ang aming retailer sa Smart. Kailangan po namin silang palitan kasi hindi na, namin sila naluludan dahil yung mga retailer nila ay na, ano na, natag na po sa iba. So, ang dami nila, halos forty to fifty retailers ang nagpapaload sa amin everyday. Hindi ko maluludan. Eh, okay lang kung mahabol ko yung ano, pag-open ng open dealer. Pag-open ng system sa open dealer, kung mahabol ko yun, maluludan ko sila. Kinausap ko naman yung mga ano ko, yung mga retailers ko, na sa kasalukuyan talaga mayroong problema ang Smart at kailangan po nila ng mahabang pasensya. At kayo din, mga sub-dealers namin, kailangan po natin ng mahabang pasensya sa ngayon. Kasi actually guys, uh, since two thousand five, uh, wala talagang taon na hindi <laughs> ako naka-experience ng problema sa loading. Ah, kahit naman kayo, retailer lang kayo ha, kahit kayo sa retailer lang, uh, may mga times talaga na nagdoble-doble yung deduction, tapos uh, mayroon pang iba dyan na nagbawas ayo, hindi dumating sa, uh, sa, sa customer, di ba? Ang daming problema. Kaya it's normal sa negosyo, mayroon talagang ganyan. Kahit nga yung mga mayroong mat, ano, uh, matatag na matatag na sistema sa negosyo, mayroon pang problema. S M nga may nagkakaproblema pa. Mga bangko may nagkakaproblema. Ito pa na hindi naman billion-billion ang nasa ano nito, million pa lang. At kahit nga sa ano negosyo natin, di ba? Kahit na uh, sari-sari store nagkakaproblema. So, hindi talaga maiwasan yan sa negosyo. So, kailangan po natin ang ganito para mag-forever na itong negosyo natin. Alam ko, nagugustuhan ninyo ang uh, traditional na loading. Kahit ako, guys, uh, for how many times na po nag-try po ako ng all network, hindi ko talaga ano, hindi ko talaga, or hindi ako nagtagal. Ang pangit talaga ng all network. So, ganito po yan. Uh, o-order kayo ng uh, retailer SIM sa amin para palitan po yung mga hindi matatag sa atin. At once na uh, napalitan ninyo, siyempre guys, yung mga suki ninyong mga retailer, ano nyo naman, uh, parang ipaubaya nyo po yung presyo. Wag nyo, wag muna kayong magpatong. Siguro pag na-neutralize na po natin yung system at halos na ano na, na nabalik na tayo sa normal, siguro saka na tayo mag-increase ng ating presyo sa sa retailer SIM. Sa kasalukuyan, baka pwede two hundred lang muna ibag-, ibigay natin sa kanila. Pero dahil may shipping fee, so i-divide ninyo po sa doon sa ano sa shipping fee kung ilan yung in-order ninyo, i-divide ninyo para ma-refund din naman at uh, hindi kayo malugi. Oo. Pero makakabawi kayo dahil yun, Ah, maganda na po ang takbo ng ating uh, loading business at tuloy-tuloy na po yan. At yung mga napalitan ninyo ay magiging sa inyo na po yan forever. Oh. Pwera na lang kung ma-block yung SIM. Iwasan pong ma-block ang SIM. Kailangan po mayroong nakatambay na at least ten pesos na regular load. Pag hindi yan nagagamit, isang taon pa yan bago mag-expire. Ang problema lang dyan, pag may na, uh, na, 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 napindot kayo na numbers at natawagan na wala namang <laughs> hindi nyo intensyon, magbabawas po yun. Automatic po yun, five pesos ang bawas nun. So, pe, uh, five pesos na lang. Kaya, ugaliin din ninyong mag, uh, inquire ng inyong load balance sa, sa, sa regular load para malalaman ninyo na wala na palang uh, regular load. Mas okay yung T M. Sa T M kasi, uh, pag I think ngayong araw mag, mag ano, mag-expire or mag-block ang iyong SIM, magpapadala sila ng text na at this time mabablock ka na. Basta T M ha, siguraduhin niyo po T M at wala pong link na nakalagay. Valid po yun, valid na text po yun. Pero yung mga mayroong nag-send sa iyo ng text uh, na mayroong link na tapos ipa-click sa inyo, huwag kayong maniwala doon. Scam po yun. No? Yung T M ko kasi nakakatanggap ng ganun. Eh yung T M SIM ko matagal matagal na yun. To ano pa yun? Uh, I think two thousand five or two thousand six T M number ko na yun. Kaya doon po naka ano nakalagay ang lahat ng mga contacts ko. Kaya ganun din. Pero sa Smart walang ganun eh. Oh, kung saan saan na tayo nakarating. Pero yun, yun yung uh, point ko doon na please wag niyo munang uh, dagdagan ng malaking ano add-on yung presyo ng uh, retailer para po si si retailer ay willing siyang palitan yung kaniyang SIM. Oo. Pero yung mga hindi talaga ayaw, I mean ayaw talagang magpalit ng kanilang SIM, wala tayong magagawa. Uh, hayaan niyo po silang maghanap ng ahente sa lugar ninyo. Kung walang ahente, stop talaga yung ano nila. Stop talaga yung uh, kanilang loading business. Sa kasalukuyan, ang alam po natin na wala nang uh, ano, Communiload, wala nang system. Ngayon si Communi- Communiload ay ginamit din natin yan nung uh, uh, I think mga after nitong system one natin, mga after three years gumamit tayo ng Communiload na internet loading, pero hindi tayo nagtagal doon dahil doon tayo nagkakaproblema sa kanilang top up time dahil kung umaga ka mag-request, hapon na dumating. Minsan kinabukasan na. So hindi po ako nagtagal doon. At ngayon po, stop na po sila. Bicol region po yun sila. Kaya Ang dami po na amaze ako dahil ang dami nag-P M sa atin na lumipat galing sa ibang system, pero sa kasalukuyan po, plantsahin muna namin yung aming sariling <laughs> system bago po namin kayo papapasukin. Pero uh, yun na nga, ang uh, way natin ngayon para magpatuloy ang ating negosyo ay magiging tagging lahat ng ating mga retailer. So hindi po compulsory, pero if gusto mong magpatuloy sa business, bumili at magpalit kayo ng retailer SIM, Smart Retailer SIM particular, or specifically smart ano, uh, Smart Retailer SIM. Sa mga hihinto na sa negosyo, yung mayroong mga current balance pa at ayaw magpalit ng uh, retailer at hindi na mag-sub-dealer, ibigay nyo lang po sa amin ang inyong balance, yung uh, current balance, tapos kasama ang inyong retailer's number. Kasi si supplier, uh, i-manual load po nila directly sa inyong uh, retailer number gamit yung open dealer nila. Oo, gamit yung open dealer nila para ma-load yung balance ninyo sa inyong sariling retailer kung ayaw nyo na pong magpatuloy. So, doble negosyo. Ang tagging ngayon ay Smart at Globe na at uh, mayroon din po tayong Globe Retailer SIM. So, mayroon tayong Globe Retailer SIM at magiging Globe Retailer, uh, Globe Subdealer kayo. Kayo ang magsusupply sa mga retailers na binili ninyo sa amin. SIM with Smart. Oo, magiging pareho na sila sa, ni Smart. So, forever na yan, forever na yan at uh, huwag niyo din kalimutan yung mga suking uh, retailer ninyo na ipag-check nila ang kanilang uh, retailer SIM kung mayroon ba itong regular load para hindi mag-block. Oo. So, yun muna ang update natin ngayon. So, kung ano po ang uh, decision, decision ninyo, i-P M nyo po sa amin. Basta yun lang po ang gagawin ninyo. Uh, mag-try kayong mag-load sa system number three. So, yung gusto or, uh, or willing lilipat sa system number three, um, mag-P M kayo na lilipat kayo tapos i-testing ninyo yung ating uh, system number three para ma-load, ma-loadan yung inyong mga suking uh, retailer. Kung hindi talaga ma-loadan, bibili kayo ng uh, Smart Retailer SIM sa amin ng two hundred pesos, pesos plus shipping. So, yun lang po ang uh, sa ngayon. Salamat po. Kita-kits na lang po tayo sa ating sa ating page. Doon po kayo mag-message. Maraming salamat and paalam po.